education 4700 date Propeta, balik nga to sa yuta sa huda O panginabuhi dito pinaagi sa imong pagpanagna Ayaw na pagpanagna din sa detail Kay maukini ang dapit diin mo ang hari O ganiya din ang nasudnong templo Si Amos mitubag Dili ako mao ang matang sa propeta nga mananagna aron suhulan. Magbalantay ako sa mga hayop ug tigatiman sa mga kahoy nga igera. Apan gikuha ako sa Ginoo gikan sa akong balantay, magbalantay sa karnero ug gisugo ako sa pagsulti ngadto sa iyang katawhan. Ang Israel. Ang pulong sa Ginoo. Kansaryo. Gino pakita kami sa imong kaayo. Og hatagi kami sa imong kaluasan. Gino pakita kami sa imong kaayo. Og hatagi kami sa imong I got a me don't pagbasa gikan sa sulat ni San Pablo nga to sa si taga Mga Isuol, magpasalamat kita sa Diyos o gamahan sa atong ginoong Yesu Kristo na nagpanalangin ka to sa tanang espirituhanong gasa sa langit, iya sa atong pagkahiusa kang Kristo. Sa wala pa buhata ang kalibutan, ipili na kita sa Diyos aron maiya diha ni Kristo. Aron mabalaan kita o mawalay sala sa iyang atubangan. Tungod sa iyang gugma, daan ng sa Diyos na sagupo niya kita ng mga anak pinaagin ni Kristo. Maupuni ang iyang git gitang gibutan o tuyo. Dahil ko ang Diyos, tungod sa iyang labihang pagtagad ka na ito, sa iyang gugmang anak. Kaya kita tungod sa kamatayo ni Kristo, sa ato ka, napasalo na ang atong mga sala. Pagkada sa grasya sa Diyos, asa walay supot ni niya kanato. Sa tanang niyang kaalam o kahibalo, ipadayag sa Diyos kanato ang tinagong laraw nga iyan ang ibutan na tumanong pinaagi ni Kristo. Ang laraw sa Diyos na tumanong niya inigabot na sa hustong panahon, bawa ang pagkiusa sa tanang binuhat, diha sa langit o sa yuta, ubos sa bupangulo ni Kristo ang pulong sa ginoo. Salamat sa Diyos. Aleluya. Aleluya. Ang amahan sa atong Ginoong Kristo, maglamdag sa atong mga kasing-kasing aron atong masairan kung sa kadako ang paglaon na alang niinigitawag kita. Aleluya. Palihog manindog alam sa ibang pagbasa gikan sa Santos ng Evangelio sumala ni Marcos. Binayaw ka o o Kunya, Munya miadto si sa tanang kasikwit nga balangay kung nagtudlo sa mga tao. Ug gidigom niya ang napulog duha ka tinun-an ipadala sa tinagurhan. Kunya, iyang gihatagan sila sa gahom sa pagminilin sa mga yawa ug giingnan sila. Ayaw kamo pagdalag pagkaon ni puntil ni kwarta o bisan sa gawas lamang sa sumpot. Pag sandalyas ka mo, apan ayaw pagdalaglaing laing diski, gawas sa inyong gisulpog. Ingon usab siya kanila, sa inyong pag sa lungsod at sa kasabalay sa nagdapit ka ninyo, o kayaw balhin sa laing balay, hangtod dubiya ka mo ni Anang Lungsura. Kung mahiyad sa usa kadapit so din ang mga tao, dili mo dawat ka ninyo, o dili mamati ka ninyo, biyae ka dapita, ug taktaka ang abog sa inyong tiil pasidaan kini alang kanila busa nang lakaw sila o nagwali nga ang mga tao kinahanglan magluso sa ilang mga sala ilang gininlan ang daghang mga yawa ug gihaplasan nilaglana ug giayo ang daghang mga masakiton ang ibang ninyo sa Gino'o. Dahil <laughs> ko n'yong tao. man lingkod mga Ikson ang gatawang pamadandungan ng mga pulong at nadungog karong Domingo ha. Magkakataag mga Ikson. Magkakataag. At ng Gino'o hatagan aga natuloy sa kamasipang pata. <laughs> Pangasin pa ako ng tibayahon itong katapad kinaagi sa pagpamutana. Mga tanong nato ipadala dayan ka sa Gino bala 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 sa bala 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 Kinsi sa Miyaging Domingo ang 14 ito. no? Kanya, At sa Domingo ang tema ang pagkapropeta ni Jesus nga wala ilha sa iya kung niya lugar no? Karo na mo ang pagpadala siya na po ang, siya gang, siya, ang, ang propeta ni sa Miyaging Domingo karon ang atong tema mo na po ang pagpadala sa mga mag, mga propeta no? nga ang, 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 mga kategori ipili sa ginoo no? Ang katong kategorya, pagpili, pagpadala, o ang authority nga gihatag sa Ginoo. So, muna na mga igso ng atong pagresgutan karon, no? So, mao nga lahi na inyo ang nakita karon kay mga bag na po nga ipadala. No? Okay ra sa inyo nga ako dre ang magbuan. Magbaliwali, <laughs> magbuan <laughs> ka pista, no? So, kana kung inyong dawaton, no? Inyong ilhon, ngayon, nasa itong ibanghilyo sa gaito. Kung di ninyo may dawaton, ah, among lapok gini, gini kaya abog ang buka mo'y Lapok gini ang mo'y kata, gini, hindi mo No? Ang isgutan ni oh, is, kuhaan lang, abog, kagambal, kaya ito, ati, lapok, mag-kisi-kisi gini mo ah, So, mananang iksoon, pagpadala. Ah, una is ang pagpili sa mga gitawag nga propeta sa atong unang pagbasa gisgutan diri si Amos no nga mao ang propeta sa Ginoo oh. kunya na eh, isa ka nga murag naghukom ni kang Amos si Amasias no Amasias ginan niya si Amos pauli nang adto sa Hoda oh dito pag pan pag panagna dito oh, pag kinabuhi dito pinagis ng pag panagna murag oh, ni sigmirik ko ang pagtan-aw no kay Wow, bayad. Pero ingon sa Amos, dili ako ang matang sa propeta nga manginabuhi o mudawat og suhol, no? So mo na ingon ni Amos, ang mudawat og suhol dili siya mawang klase nga propeta. Siguro na tiambahan ni na iko ni sa wali ni Am ni Amos ni si Amasias mawang ni ana ah, na na no? kung naay mag uh, ang may sa pagkinabuhi sa tao niya. Dilit ka makauyon, Oh, mo ba yan na? Mo di Hakka, o mo ni si Amasiyas, na paulit nga to. Si so, Kagwaliwali di dito sa inyo, eh, hiyaw dito. So, mo si Kanang ni eh. Amasiyas, pero, mingon si Amos nga, siya ang matang sa propeta nga, dili mo dawat o suhol, kay siya gipili sa ginoo nga mahimong magsasangyaw sa pulong sa ginoo. No? So, naagi dahi gipili ang mga tao ang ginoo, para niya himuon nga magsa sangyaw sa maayong balita no si po mo si Amos ordinaryo lang ang tao sa lang ka magbalantay sa karniro ang Ginoo wala magpili og professional wala magpili og maestro wala magpili og doktor abogado anong mahimong magsasangyaw ang iyahang gipili dito ang pinakaubos magbalantay kung sa ato pare para bakiro lang sa kabaw no so pero gipili sa Ginoo aron mahimong magsa sangyaw so mo na mga iksoon, ang pagpili dai sa Ginoo wala na nagmatter no or na, wala na nagbase sa unsay kapasidad sa tao unsang iyang kahintang dato ba sa iyang kahuman sa iyang mga successful nga iyang successful ba siya sa iyang mga pagka pagkatao so wala kun dili ang mas pipili pagay sa ni ang katong an no dili kayo arangan no so mo na ang atong ikaduhang pagbasa naghisgot usab nga kita gipili sa Ginoo. Kisa may nag-una kita ba nag-una sa Ginoo? Uh, ang Ginoo nag-una sa tuwa. Uh, so ang Ginoo mismo nag sa pili sa atua kay Pongse. Si, ang propeta Jeremias pa, sa diha ikaw sa sabakan sa imong gipili ko na ikaw na mahimong ako. No? So, mawag no, ka na ang ah? pasalig ka nato sa ginoo ni atong ikaduhang pagbasa. No? So, kita, gipili na kitang daan sa ginoo apan ah, aron mahimong iya. Apan ang tao, kung sa man ang hihimong sa tao. Ang palayo. No? Palihan kita na magkasawa. <laughs> magkasawa. Ya boy gasol, pam Dipili ba ya Tangan mga asawa ka gwa pili ah. No, pero pag mag-asawa na, mamili na pug lain. Musay bit mo po. <laughs> sa kadig tao no. So pero mo oh, gay na ang gusto sa Ginoo nga siya gyud ato kung pili on, di dipili magitagbo na niya. Mao no? pud mga mag-asawa. So ang asawa, dipili sa iyang nahimong bana. No? Mga asawa pod. Dipili puto po niya ang ihang bana. So, yan. So, yung una na tanya yung mahitabo kita, Diuna una tagpili sa ginoo, at usap siyang piliyon, no? Dili kayo mamili ta lain. So, kayo yung una na, gipili ta sa si ginoo niya, nagpili, kita sa ginoo, ana ang gitawag nga panag no? So, diha sa panag iusa mga igsoon, gipatikan kita sa ginoo tatak nga ristado ta nga iya. O, kano sa mga sa ginoo nga iya, ha? Kanusah, sa? Oh, dia sa bunyai. No, ang kabaw gani i-register na to, Nga para ato ah. Nga patikan ko dia ang lubot. Dia ba na no? Na bata. Nga, <coughs> Kana bata. Oh, nya napa gi papil. Oh, di kita gi patikan sa? Sa bunyai kun sa may gihimo. gi krusa na sang, Oh, ang gini ka ang pare. Dia ang gi kanan ang maninoy-maninay. Nya napa gi baptismal certificate. Ima nga nanagiya sa tuha. Ang ino mo. Kutay at kung hinumduman, pero may mga isoon. Kung ipilit ka na sa gino, mahimong, iya, sama usap sa hayop. Kung ni panagiya, o niya, kuhaon sa uban, o mabalihin siya, nakakay kabaw niya, usunod nito sa silingan. Ang sarang mahitabo. lagot at sa mga mamili ng hindi ni kagawon guyuro to na to mabot ang ginoo ipatikan to siro nga iya niya mabalhin tanga to sa lain religion di ba to ba mabalhin ipatikan to sa ginoo mo siya no mo na ato to dapat mo ari kita sa gi ni Kristo mo ni ang gisgotan sa atong ebanghelyo maiksuon kinsa man to ang magipadala ang 12 pa apostoles lamang, na Ang 12 si ka apostoles ang do una ipili. Si Hesus nagpili mismo og um, tao. Unya, diha siya ang pagpili, iya ang gipanganlan para sa Pedro. Um, ang iya pangalan sa una is Simon. Pero giusab si si sa Ginoo human mapili, gihimo nang Pedro. Si Lepi, atong kubrador sa buwis, pagpili sa Ginoo nahimo nang Mateo. Ang mga sa Ebanghelyo, pagpiliun kasi gino mausab mausap na ang pangalan niya ipadala na no? so ipadala mo na ito ang pagkaapos so this no? so pagpadala and then giha sa pagpadala gihatag sa gino ang sa tingin mo sa itong ibanghilyo gihatagan sila o gahong no? so na ang gitawag authority so bot pa sa bot kung ang ginoo naghatag delegation naghatag power ang ang tawhana siya usap adunay power padungan to no? Unya, kisaon naman na nga ang naay power ingon ana, naay authority gikan kang Kristo. No? Kisaon lang, Mateo 16:18, og ikaw, Pedro, ibabaw nining bato pagatukuron ko ang akong simbahan. No? Kisaon man ang simbahan. No? kisa'y nagtukod si Kristo pag ang tao nagtukod sa simbahan nakikompetensya na kang Kristo No? Kang Jesus, siya na. So, walay laing relihiyon nga makatrace back ng to kang Pedro, nga mo'y gitugyanan ni Jesus sa simbahan. onya ang patayang lawas ni mga relics ni Pedro na agyod sa ato ang simbahan. No? So, ang authority na atanan, ang pagpahawa sa yawa, ingon man ang pag-ayo sa mga masakiton. No? So, kung atong pamalandungan may igsoon, Ngano nga ani akita nining maong tinuuhan? Ngano kay ania kitang pabilin? Tungod kay ang mga namunuan niini maorag gyud ang ihatagag gahom sa Ginoo, ya dag authority aron magsangyaw sa maayong balita. No? Walay lain nga gitugutan hatagan og power sa Ginoo nga magsangyaw sa maayong balita atong balikan asa sugod? mga apostoles, no? Atong 12 nga gipalakat niya ang Tagtinagurha. Karon kay nangamatay na ano sila. Kinsa may misunod adto? Kinsa may lang gibilinan ba? Kung sa katigayonan ba kinsa may gibilinan ani? Para barang to niya ko. Kinsa may nagsunod ani para barang pod? So sunod-sunod ba, no? So human 12 ka apostoles, so nagpili usab og mga napoy mga sunod-sunod, no? Mga moto atong mga bishops. No? So, una ang Santo Papa na ito, pero bishop na sila, si San Pedro. Mawapod wow nga, kaning mga bishop nga nagsunod, nagpili po ilang pangulo, gitawag po Santo Papa. Then, ang mga bishops, nag-delegate na po ang mga pari, no? padulong sa tagsatag sa kaparukya. Then, mga pari, nagpadala o mga iyahapong magsasangyaw, mga ng rektor, katikista, gliminister, no? sa iyahang tagsatag ka area unya ang pangutana kay pinadala man ni sa ginoo tuuhan ato o oh, dili Bisa kung sa panaka, batik na ako <laughs> sa mawali niya. Kay pinadala sa ginoo, ang amo ang tingog lang. Ang amo ang is ang pulong sa ginoo. Dili ni amo ang pulong, dili pulong sa ginoo, nabati lang ninyo, pinagi sa mong tingog, nasabta lang ninyo, pinagi sa mong pag-interpret. Pero ang tanan, para gina sa itawag na kahimayaan sa ginoo. Kalihog na pa <laughs>